Tahimik na tayo, kapatid. Lambda Epsilon, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa biyayang pinagkaloob mo sa amin, lalong-lalo na ngayon, rain or shine, na nagkaroon kami ng ganitong proyekto na magparada at magkaroon ng konting salo-salo dito sa Palaris Chapter. Hinangad ko to na mabuhay ulit ang chapter na ito sa pamamagitan ng inyong suporta at tulong, Panginoon, at ang Phi Lambda Epsilon. Naway, Panginoon, tuloy-tuloy ang aming pagtulong at pagsuporta sa mga kapatid na aming pinangarap na mabuhay dahil alam namin may kanya-kanya ng pamilya, pero Panginoon, yung presensya nila bilang isang fratman ay nandito pa rin sa kapatirang Phi Lambda Epsilon. Maraming salamat, Lord, hindi nyo kami pinabayaan at sinuportahan nyo kami, Panginoon. Lalong-lalo na sa mga body namin na presidente at mga opisyales nito na tuloy-tuloy ang ginagampanan namin bilang magkakapatid. Salamat po sa biyaya na pinagkaloob ng Palaris Chapter. At sana hindi lang ito ang huli at marami pang mangyari sa chapter na ito. Maraming salamat po, O Lord. Tinataas ko ang samot dalangin sa pangalan ni Jesu Cristo. In Jesus' name, amen.
Amen. Amen.
Ng Ama, ng Anak, ng Holy Spirit.
Tagal mo magdasal, ba't mo mga tao dito?
Ano? Kain na po, kain na po. Tagalin mo na natin ito, kuwan. Tayo, tayo.
Hindi ka kumain ng lugaw. Ako kayo tawa lang.
Ano yung sabi, lugaw? Parang di man nagbibigay.
Pasa mo sa akin dito.
Yeah.
Pare, sandok ko.
Ano, pare?
Ito, walang gana kumain, may hangover.
Black dog.
Black, tara!
Nabusog na sa ulan eh.
Pangalan na yung Black Jack, ah. Ay, Jack, kumain na, Jack.
May maganda po tayo.
Hoy, Black Jack!
Talaga eh.
Sabihin mo na, wala talaga na kumain.
Sumunod ka nga sa papa mo. Ayaw mo sumunod sa papa mo, ah.
Yan. Ito, baka na.
Andun yung kula ano, kula Jay.
Hindi naman ang babae.
Ganun to. Andun yung kula
Uuwi lang yan.
Eh, May?
Uy,
Grade 3 na yun eh. Pala yung lalaki na yun. Ala ko, kalkarin pala yun.
Sa kanila ng kalad ka rin, papa yun. Pokpok din pala, no?
Pokpok pala yan.
Papa din, pokpok din.
Pero,
Malayong malayo Mas pokpok ka pa nga dun eh.
Papa yun yan. Abuelo yan. Break pa yan.